Boss, pwede ba ako mag-gym? 14 years old pa lang kasi ako. Tapos may nagsabi sa akin na bawal pa daw ako mag-gym. Kailangan daw 17 to 18 years old. So yan, sagutin natin tong tanong ni Kobe Beef. Ayan, Kobe Beef, huwag ka maniniwala sa mga ganyang mamaru. Alam mo ang tawag sa mga ganyang tao, mamaru. Okay, nagmamarunong, kala mo maraming alam. Huwag kang maniniwala dyan. Pinipigilan ka niya sa gusto mong gawin na alam naman niya na ikabubuti mo. Okay? Kasi alam ko, minsan marami nagsasabi niyan, lalo na yung mga magulang natin. Huwag ka muna mag-gym, bata-bata mo pa eh. Ilang taong ka pa lang eh. Pag matanda ka na, tsaka ka na mag-gym. Yun po ang mali. Guys, mali po yun. Ito guys, papanood nyo to sa mga magulang nyo na bawal, na pinagbabawalan kayo mag-gym dahil 14 years old pa lang kayo. Okay? Sabihin nyo, "Nay, eto na po. Kausapin nyo si Haring Bangis na pwedeng mag-gym ang 14 years old." Eto po, kakausapin ko kunyari yan yung nanay mo ha. Nay, Tay, payagan nyo na po yan si Edward. Kunwari ikaw si Edward ha. Si Edward, payagan nyo po mag-gym kasi ang pag-gym po, wag mawala pong masamang idudulot sa katawan niyan. Puro kabutihan po. Kasi po ang pag-gym ay parang sports na rin po yan, okay? Maganda po yan para sa health na magiging anak nyo. O yan pong anak nyo magiging malalayo po yan sa masamang bisyo. Diba? Malalayo po yan sa mga tropa niyang pariwara. Hindi na po yan masyadong mag-ML kasi pag na-addict po yan sa gym, magpapaganda po ng katawan yan. Tay, oo. Okay po ang pag-gym, wala pong masama dyan. Pero kung namamahalan naman po kayo sa mga supplement, hindi nyo na po kailangan bilihan ng supplement si Edward. Kasi okay na po yung natural foods. Mas maganda nga po yun, matuto po siyang kumain ng mga natural foods. Malalayo po siya sa mga sakit. Hindi na po siya kakain masyado ng fast food, yung mga matatamis na pagkain. Iiwasan niya na po yung mga ice cream, mga chocolate. Kasi gusto niya po magpaganda ng katawan eh. Kaya mapapayo ko po, wag niyo pong pipigilan si Edward sa pag-gym. Okay? Tay, Nay, payagan niyo po mag-gym. Maganda po yan sa health niya. Makakilala po siya dyan ng mga taong matitino. Okay? Lalawak po ang network ng anak niyo. Hindi po siya malalapit sa mga taong tambay, sa mga taong walang mapupuntahan. Okay? Kasi po pag nag-gym ka, ibig sabihin may goal ka sa buhay. Ibig sabihin nag-i-strive ka for greatness. Ganun po yun, Nay, Tay. Huwag niyo pong pipigilan yung anak niyo. Okay? Eh, gusto niyo po ba? Sige, pipigilan niyo yung anak niyo. Gusto niyo po ba nagko-computer lang yan dyan? Gusto niyo po ba nag-ML lang yan? Tapos yayayain ng mga tropa niya mag-inom, yayayain sa bar. Gigimik sila kahit ayaw niyo po. Pinagbabawalan niyo kasi, kaya ngayon gumimik na lang sila tapos nambababae. Masama po yun. Yun po ang masama. Pero ang pag-gym po, wala pong masama dyan. Okay? Maganda po yan. Tsaka tayo, hindi naman po magbubuhat ng mabigat agad yan eh. Huwag po kayo maniniwala sa mga sabi-sabi na hindi na po lalaki si Edward. Hindi niya po kaya magbuhat ng mabigat agad. Magsisimula po yan sa magaan. Hanggang sa lumakas po siya, sigurado po tatangkad yung anak niyo.